So yon mga kaibigan, magandang tanghali sa inyong lahat. At ngayon nandito na naman tayo sa flower farm mga kaibigan. Kakaiba na naman ito mga kaibigan na flower farm yung pinuntahan natin ngayon. So bali ito mga kaibigan, ganda oh. Daming bulaklak. So magpicture tayo dito mga kaibigan at para makita nyo rin. Tapos may mga sunflower din mga kaibigan, puntahan natin para makita nyo rin. Yan mga kaibigan oh. Yan. Tapos may mga sunflower din. May mga pool din mga kaibigan. So ito mga kaibigan, may mga bata din dyan. So yun mga kaibigan, punta tayo dito. Tingnan natin mga kaibigan. Pero ngayon kunti pa lang yung tao mga kaibigan kasi tanghaling tapat tayo pumunta. So mamayang hapon sigurado madaming tao na. So tara mga kaibigan, ikot tayo. So yan mga kaibigan, bulaklak. Yan mga kaibigan. Yan. Tapos may mga uh, kakaiba din mga kaibigan. Malawak yun mga kaibigan yung bulaklak dito. So may mga sunflower, halo-halo mga kaibigan yung bulaklak. At madaming klase. Malawak. Malawak yung taniman ng bulaklak mga kaibigan ngayon. So yun mga kaibigan. Dito baba tayo mga kaibigan. So yan mga kaibigan. Kita nyo naman siguro. Ang dami. Tapos dito, tingnan na din natin mga kaibigan. May mga gulay din dito mga kaibigan. Kompleto. Yan o, daming gulay. Tanim. Tapos ito, margarita mga kaibigan. Ito, dami mga kaibigan. Tingnan nyo. So yun, nagpicture tayo mga kaibigan para mamaya eh ano natin pag nag-upload tayo ng video sa mamaya mga kaibigan. So ang lawak ng taniman mga kaibigan, bulaklak, tingnan nyo. Yung doon. Ito yung mga sunflower. Lapitan din natin mga kaibigan. Ta, madami-dami din mga kaibigan. So yun mga kaibigan. Maliliit yung sunflower ngayon mga kaibigan. Siguro dala ng panahon din na hindi ano. So yun mga kaibigan. Tingnan dito mga kaibigan. At picture tayo dito. Tapos dito mga kaibigan, punta natin tong sunflower mga kaibigan.
Yon mga kaibigan, nakapagpa-picture tayo sa sunflower. So medyo madami-dami pa na, madami-dami din yung sunflower mga kaibigan. Yan o, kikita nyo. Bali dito banda mga kaibigan, ah, madami, madaming ano, bulaklak dito na tanim. Tapos doon sa kabila mga kaibigan, ang dami din. Doon naman sa kabila, yellow yung kulay mga kaibigan, yung bulaklak. Pero medyo malayo-layo dito mga kaibigan, hindi nyo kita. Doon mga kaibigan, oh, may yellow na tanim doon. Kita nyo siguro. Tapos dito halos ganyan yung kulay mga kaibigan. So yun mga kaibigan, tingnan nyo, ang lawak mga kaibigan yung bulaklakan dito. Ang dami, dami mga kaibigan, ang lawak. So magpa-picture tayo sa sunflower mga kaibigan. Lapitan natin para makita nyo rin mga kaibigan. Uh, ito mga kaibigan, oh, sunflower ulit. Yon, nakapag-picture tayo ulit mga kaibigan sa sunflower. So madami-dami yung sunflower mga kaibigan dito banda. Ayan. Pero yung bulaklak ng sunflower mga kaibigan, ah, maliliit, hindi katulad nung last year, ang lalaki. So siguro yun nga mga kaibigan, yung panahon ngayon kulang sa tubig. Kulang sa tubig ngayon yung Taiwan. So yan mga kaibigan, oh, ang dami. Yun oh, bulaklak lahat yan mga kaibigan. Kikita nyo mga kaibigan, bulaklak lahat yan. So yun, ah, balik tayo doon mga kaibigan para mag-ikot tayo doon. Yun. Siguro nakikita nyo naman mga kaibigan. Yan. So may madaming namamasyal mga kaibigan, yung pamilya, tapos kasama nila yung mga yung anak nila mga kaibigan. Yun. Margarita yan mga kaibigan, ang dami. So doon sa kabanda doon mga kaibigan, bababa din tayo doon para makita nyo rin. So ito mga kaibigan, oh, tingnan nyo, ang gaganda. Tingnan nyo mga kaibigan. Mag-picture tayo ulit dito mga kaibigan. Yun. So may dala tayong inumin pala mga kaibigan para pag nauhaw tayo, uh, may inumin tayo. Yun mga kaibigan, oh. Kita nyo. Yun. Oh, ang silaw ng init nung araw mga kaibigan. Kita nyo mga kaibigan. So tara mga kaibigan, punta tayo dun sa kabilang side na yun para makita nyo rin. So nandito na yung mag-asawa kasamang anak mga kaibigan. So tara mga kaibigan, puntahan natin yung sa kabila.
So yan, kaibigan, kaganda.
哦，我看到这个是什么？金龟子吗？
Tapos bababa tayo doon sa kabila. Madami din kasi doon. So bababa tayo doon mga kaibigan. Tapos mag ano tayo doon para makita nyo rin mga kaibigan. So yun mga kaibigan, madami-dami din. At madami-dami sunflower. Yan o, may pamilya mga kaibigan. Tapos dito, yung dami sunflower din mga kaibigan. Sa kabila, yan. Siguro nakikita nyo mga kaibigan. Ganito yung ano sa Taiwan mga kaibigan. Para ano, sa kabila doon, bababa tayo doon mga kaibigan para makita nyo. Sa dito banda oh, madami-dami din. Bababa tayo dyan. May daanan naman mga kaibigan para makita nyo. Yan oh.
走去哪里啦？我们要去另外一个地方哎。
Tapos dito banda, madami-dami din. Yan, makita nyo. Yan. Tapos may gulay din na tanim. Yan mga kaibigan. Gaganda ng tanim ngayon mga kaibigan. At madaming ano, tao. Maraming tao na mainit pero las, lalong dadami itong mamaya mga kaibigan pag wala ng araw. Kasi siyempre yung araw hindi na mainit. So yan mga kaibigan, hanggang dito nga. Tapos dito mga kaibigan, gaganda dito. Pwede kang umupo dito mga kaibigan, no? Tumambay. Tapos ganyan. Ganda ng pakiramdam mga kaibigan. Kita nyo yung ganyan. Hanggang doon mga kaibigan. So yun. Yun mga kaibigan. Pag ganito yung paligid ng bahay mo mga kaibigan, talagang siguro yung problema mo mawawala. So doon may mga, mga kaibigan sa kabila, oh, may mga tao din. Yun, pauwi na yung iba. So yun mga kaibigan. Kita nyo naman siguro. Tapos sa bandang kabila dyan mga kaibigan, yung saging, daming bunga mga kaibigan. So yun, magpicture tayo dito mga kaibigan para pang ano natin. Yun. So dito nga mga kaibigan, tingnan nyo. Ang dami. Yan mga kaibigan.
Yung kasama kong isa mga kaibigan, niyaya ko. Kaso tulog pa naman. So iniwan ko na, hindi ko na sinama. Kasi baka mamaya inaantok pa yun, pagalitan pa ako mga kaibigan. So yun mga kaibigan, hanggang doon. Yun. Yun mga kaibigan, tingnan nyo. Yun. Ang lawak-lawak mga kaibigan. Tas yun. Pag may ganito ka sa bahay mo mga kaibigan, sa paligid, may tas yung saging, daming bunga mga kaibigan, no? Tingnan nyo yung nakabalot na sako saging yan mga kaibigan. Ang dami. Parang siguro nakakawala ng stress yun mga kaibigan pag nakita mo ganito paligid ng bahay mo. Daming bulaklak. So yun mga kaibigan. At ito nga mga kaibigan, no? May halo-halo mga kaibigan. May pula, may yellow, yan, may pink. Halo-halo yung bulaklak niya mga kaibigan. Tingnan niyo mga kaibigan. Kung nandito lang yung sana yung asawa ko tsaka anak ko mga kaibigan, hindi maipapasyal ko rin dito. Kaso nasa Pinas. So malayo mga kaibigan. So talagang wala, no choice. Siguro papanood ko na lang yung video ko sa kanila para makita din nila mga kaibigan, na mai-share ko rin sa asawa ko tsaka anak, mapanood din nila. So yan mga kaibigan, kahit saan tayo pumisto mga kaibigan, maganda yung view kasi tingnan nyo naman, ang dami-daming bulaklak. Mahilig din kasi ako sa bulaklak mga kaibigan, kaya kahit na malayo to, binike ko. Yun pala mga kaibigan, nagbike lang tayo papunta dito kasi sira yung ating e-bike. Yun nga, hindi pa nabilhan natin ng battery, baka bukas mabilhan na. So yun, may e-bike na naman tayo. So tiis-tiis lang muna tayo mga kaibigan kasi sira. Tiis-tiis lang muna tayo magpedal sa bike natin. So yun mga kaibigan, at hanggang dito yun mga kaibigan. Yun oh. Yun. Yun mga kaibigan. So dito ang daming saging mga kaibigan, oh. Ang daming tanim. Tapos tingnan nyo yung saging mga kaibigan, oh. Dami. Tapos ikot tayo dito mga kaibigan. Pababa tayo doon para makita nyo rin mga kaibigan. So yun mga kaibigan. Yung gilid kasi mga kaibigan, nilinisan nung may-ari nito para may daanan yung tao pag mamasyal. So dito tayo dumaan sa gilid mga kaibigan para ano, kita nyo rin. So yun mga kaibigan, at mag ano na tayo, Ikot na naman ulit tayo dito sa kabila. So, yun mga kaibigan. Dito pala sa kabila mga kaibigan, eskwelahan to. Ah, high school. Eskwelahan ng high school dito mga kaibigan. So yan oh, kikita nyo mga kaibigan, saging dami, tas yung bulaklak ang dami. So ang ganda sa pakiramdam tingnan mga kaibigan. Ang dami oh. Tingnan nyo. Tas yung kita nyo yan mga kaibigan oh. Gulay din yan, yung may net na yan na puti. Gulayan yan mga kaibigan, ang daming gulay dyan. So grabe talaga sa Taiwan mga kaibigan. Ang galing ng mga tao dito. Talagang pag nagano sila, talaga tudo, tudo alaga talaga. So yan mga kaibigan, at tatawid na naman tayo sa kabila para ikutin natin mga kaibigan lahat, lahat ng tanim. Mamaya pala mga kaibigan, didiretso tayo sa farm. Check din natin yung tanim doon kasi nandito naman na tayo. Medyo, medyo malapit pala to sa farm mga kaibigan, yung taniman na to. So didiretso tayo mamaya sa ano, sa gulay natin doon sa farm para may check din natin kasi di tayo nakapunta ilang araw din doon. So yon, check din natin mamaya mga kaibigan. So tara mga kaibigan, let's go. Grabe yung orange, yung orange mga kaibigan, oh. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng orange dyan mga kaibigan, oh. Di pinapansin, nagsisilagasan lang yan oh. Orange yan mga kaibigan, natumba na sa sobrang dami ng bunga, natumba na. Hindi kinaya yung bunga mga kaibigan. Ang daming bunga ng orange. So yun mga kaibigan, dito tayo sa ilalim ng kawayan. Yan mga kaibigan. Tapos yan. Tapos dito mga kaibigan, tingnan. Yan. Ang ganda mga kaibigan, oh. Hindi masyadong kita dito kasi ano mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Every year lang to mga kaibigan, yung tanim na to. Once a year lang to nila ginagawa. Kasi nga pag winter, uh, hindi nga sila makapagtanim ng, ng palay. So yung ano nila tinatanim, uh, bulaklak mga kaibigan. Kung hindi man bulaklak yung itatanim nila mga kaibigan, itatanim nila eh gulay. Katulad yan mga kaibigan, dito may tanim na gulay dito mga kaibigan, oh, ang dami. Yan yung ginagawa nila mga kaibigan. Kasi mas ngayon, ngayong taon mga kaibigan nga, kulang sila sa Tubig, yung Taiwan ngayon kapos sa tubig kasi hinihintay nila yung bagyo na pumasok dito. Wala, walang papasok na bagyo sa Taiwan mga kaibigan. Uh, kumikiwas sa Taiwan, ayaw pumasok. Kaya ngayon mga kaibigan, yung dam ng Taiwan, natatakot sila na baka maubos yung tubig at wala na mga kaibigan, baka magsara na yung mga company. Katulad ngayon mga kaibigan, kahapon nga umulan naman, pero ano mga kaibigan, ah, tawag doon, hindi malakas yung ulan, talagang ambon lang mga kaibigan. So ang pangit talaga ngayon ng panahon mga kaibigan, ang daming ang daming sakuna, ang daming problema. twenty twenty na to mga kaibigan. Tulad ngayon, bagyo sa Pinas, grabe mga kaibigan. Buti nga mga kaibigan, yung sa Pinas, iniiwasan yung bagyo. Dito talagang hinihintay pa na pumasok eh. Kasi yung tubig nga mga kaibigan, kailangan na kailangan ngayon. Kasi pag walang tubig, yung company hindi makapag-operate. Tapos yung mga sakahan, hindi rin makapagtanim. So madami talagang madadamay mga kaibigan pag walang tubig. So baka posibleng pag walang tubig, masara na yung company namin. Uh, posibleng mapauwi kami dyan sa Pinas, hindi wala na kaming trabaho din mga kaibigan. So yun mga kaibigan, malapit naman kami sa dagat, kaso di naman pwedeng ano yung tubig sa dagat mga kaibigan, nangakutin ng company. So yun mga kaibigan, at medyo ano na rin oh. Ayun, so dito mga kaibigan, lipat tayo sa pwesto natin para naman ano. Yan mga kaibigan oh. Medyo dito banda mga kaibigan, kunti lang yung tawag doon, tanim dito banda. Bulaklak na tumubo. Ka, ayan pala mga kaibigan, siguro kagigising ko lang, tapos na, napilitan akong, sabi ko, napilitan na akong pumunta ng maaga kasi sana mamaya pa mga kaibigan, alas tres. Kaso sabi ko para makauwi din naman ako ng maaga at pagpay na maaga, kaya pumunta ako ng maaga din dito mga kaibigan. So yan mga kaibigan, tingnan nyo. Ang ganda dito mga kaibigan, lalo na ano, so daming bulaklak. So bukas, Lunes na naman mga kaibigan, trabaho na naman. Trabaho na naman tayo mga kaibigan bukas.
So next next week mag-isip na naman tayo kung saan tayo mamasyal, saan tayo gagala, para yun, may share ko lang naman sa inyo mga kaibigan yung daily routine ko dito sa Taiwan, kung anong mga buhay O F W mga kaibigan sa Taiwan. So yun, at nabuburing din kasi ako sa dorm mga kaibigan, kaya yun, gusto ko rin sanang magtanim ng gulay mga kaibigan, magdagdag, kaso nga yung problema tubig. Problema ako sa tubig dun sa farm mga kaibigan kasi nawawalan din ng tubig. Kawawa yung tanim natin, mamamatay lang. So kunti, buti nga konti lang yung tanim natin gulay dun ngayon mga kaibigan. Siguro kung kung madami, kawawa, mamamatay lang. Kasi yung tubig nga mga kaibigan, uh, mahirap. Mahirap yung tubig. So pupunta sana tayo dun mga kaibigan, yung sinasabi kong dilaw yung bulaklak. Ah, so walang daanan dun mga kaibigan, medyo malayo-layo, nasa gitna talaga mga kaibigan yun. Sa gitna. So siguro hindi na tayo makapunta dun kasi nasa gitna yun mga kaibigan. Mahirapan tayo dun. Baka sa susunod na tayo pupunta dun mga kaibigan. Medyo mahirap-hirap kasi dun mga kaibigan, tago. So baka di hanggang dito na lang, hanggang dito lang tayo mga kaibigan sa pwede nating madaanan. Kasi doon delikado mga kaibigan, baka may aso ba doon, hindi kaya may ahas. So yun. So yun mga kaibigan, uh, abangan nyo yung upload na to at sana, salamat pala mga kaibigan sa suporta nyo sa panonood sa video ko. Sana di kayo magsawa. At God bless to all mga kaibigan.